Ang unang hakbang na kailangan nating gawin ay maghanap at pagkatapos ay maghanap. Tataas tayo at isusulat natin. Paano nyo makikita? Lumalabas na ito sa screen at i-click natin ang install. Ngayon, habang nagda-download, ingunong bayay ang mag-download ng app. Pagkatapos, magpapatuloy ito sa pag-install. Karaniwan ang pag-install ay tumatagal ng ilang sandali. Mga 10 hanggang 50 segundo. At pagkatapos ay papayagan tayong buksan ang app at ipagpatuloy ang buong proseso. Sa panahon ng pag-record ng video. Para sa seguridad, hindi tayo pinapayagan na i-record ang bahagi ng pag-save ng mga password, mga phrase, at iba pa. Well, tulad ng makikita nyo, kailangan nating i-click dito sa Start para gumawa ng bagong wallet. Narito ang dalawang option. I-click natin ang gumawa ng bagong wallet. Dito, nagbibigay din ito sa atin ng dalawang option. Gumawa ng isang secret phrase o pipiliin natin gumawa ng isang secret phrase. Palagi naming inirerekomenda na gumawa ng manual backup na magbibigay sa iyo ng isang phrase na dapat mong isulat sa papel. Tulad ng sinabi ko kanina, para sa seguridad, ang hindi pinapayagan ng Transvaal na i-record ang bahagi ng phrase at iba pa, pero napakadali lang. Sundin lang ang mga hakbang. Sa ganitong paraan, napakadaling isulat ang pangungusap. Pagkatapos, hihilingin niyang suriin mo kung na-save mo ito ng tama. Dito, kailangan mong tanggapin ang tatlong kondisyon na hindi nag-iimbak ang Transvaal ng anumang impormasyon. Well, kapag nagawa at na-save na ang phrase, papayagan ka na nitong gamitin ang wallet. Maaari na kayong magsimula. Tulad ng nakikita nyo, dito sa itaas may iba't ibang option: magpadala, tumanggap, magbenta, kasaysayan at bumili. Ang unang hakbang ay kailangan ninyong bumili para makagawa ng anumang transaksyon na bumili ng BNB sa proseso. Kaya kailangan nating i-click ang bumili at ito ay kailangan para ma-access ang BNB network. Tulad ng nakikita nyo, dito, hihilingin niya ang dami na gusto ninyong bilhin at ang mga option na mayroon. Pipiliin nating magbayad gamit ang credit card at dito lalabas ang ilang mga provider. Ang bawat isa, maaaring piliin ang provider na nag-aalok ng pinakamagandang rate o yung mas gusto mo. Dito, ipinapakita niya kung ano ang ibibigay ng bawat provider sa inyo para gamitin ang iyong platform.
Kung hindi, meron ding bahagi para sa credit card kung saan meron kang Google Pay at ang Transvaal Digital Banking. Kaya, meron kang iba't ibang option. Kapag nabili na, kailangan mong bumalik at bumalik sa simula. Ang susunod na hakbang ay idagdag ang kontrata ng Bitcoin kay K. Una, para makita ito dito kung saan meron kang lahat ng mga cryptocurrency. And pangalawa, para makapunta sa Pumquard at i-paste ang kontrata ng Bitcoin. Ang unang hakbang ay kopyahin ang kontrata ng Bitcoin kay K. Kailangan nating pumunta sa opisyal na site, palaging tinitiyak na ang address ay dapat nasa mga opisyal na site ang kontrata. Sa kasong ito, pupunta tayo sa Bitcoin Finance at makikita natin ang isang button na ban. Ipinaliwanag kung saan lalabas ang kontrata. Ayos, nandito tayo sa Bitcoin Finance at ang kailangan nating gawin ay mag-scroll pababa ng kaunti at makikita natin na may isang button na nagsasaad, kontrata ng Bitcoin. Nag-click tayo dito at dadalhin tayo nito sa CAN, kung saan makikita na natin ang opisyal na kontrata. Ang kailangan nating gawin ay mag-scroll pababa ng kaunti at makikita natin dito, i-click natin ang kopyahin ng address at pagkatapos ay bumalik tayo sa wallet. Ayos lang. At i-click natin ang bahagi sa itaas ng simula. Tingnan nyo dito ang button. Nag-click kami. Makikita nyo na lahat ng ito na lumalabas ay ang mga network. Ibig sabihin, kailangan nating i-click muli ang icon na ito dito sa itaas. Maraming tao ang nalilito. Ngunit kailangan i-click dito sa may. Ang susunod na hakbang ay palitan ng network mula Ethereum patungong BNB. Ayos lang. Pagkatapos, makikita nyo dito ang button para i-paste. Dahil nakopya na natin ang kontrata ng BNB.
Dahil nakopya na natin ang kontrata ng Bitcoin, idinadagdag natin ito at makikita ninyo na ang pangalan, simbolo at decimal ay automatikong napupuno. I-click natin ang import. Ako, narito na ang kontrata ng Bitcoin na may zero na balanse. Bumalik tayo. I-click natin ito ng dalawang beses at babalik tayo sa pangunahing pahina at OSA. Makikita ninyo na ang kontrata ay lumabas na dito. Ang susunod na hakbang ay bumili sa PancakeSwap. Makikita ninyo dito na sinasabi nitong Discover at ang hakbang na ito ay napaka-napaka-importante. Dahil kung saan tayo nag-click dito para hanapin ang PancakeSwap, mahalagang isulat natin ang buong pangalan. Ano ang ibig sabihin nito? Kahit na lumabas na ang Pantiva, kailangan ninyong ilagay ang buong pangalan at siguraduhin na ang address ay PancakeSwap. Ngayon makikita ninyo dito, Kung i-click natin dito sa Ponkivad, siguraduhin na nakasulat ito bilang Ponkivad Tuldok. Kung may letra, go ang finance na hindi Ponkivas, ito ay panlilinlang. Nandito tayo sa pangunahing pahina ng swap at unang gawin ay ikonekta ang wallet na Sveital Senden. Ayos? Tulad ng nakikita ninyo, nandito tayo sa pangunahing pahina ng swap at ang unang bagay na dapat gawin ay ikonekta ang wallet na Sveital Senden. I-click natin ang ikonekta at pipiliin natin ang trans, tama ba? I-click namin ang kumonekta. At kung makikita ninyo na dito sa itaas lumalabas na ang wallet. Kung tila mayroon na tayong option na i-connecta, nangangahulugan ito na nakakonekta na tayo dito. Kikita ninyo meron akong maliit na balanse ng BNB at sinasabi na ang isa pa ay para sa XCAP. Kaya, kailangan natin gawin ay pumunta tayo dito sa Cake at i-paste muli ang kontrata ng Bitcoin at makikita ninyo na lumalabas na ang option na i-import. I-click natin at lumalabas na dito sa ibaba. Ang susunod na hakbang, mahalaga rin na huwag ninyong ilagay ang pinakamataas na halaga na mayroon kayo dahil kailangan palaging mag-iwan ng minimum na $1 para makabayad ng gas. Kung hindi, kakaroon ng error at hindi ninyo magagawang bumili. Sa kasong ito, ilalagay ko ang 75% and makikita ninyo na dito lumalabas ang option na bumili na gamit ang $5 at 64 sentimo, makakabili ako. 18 Bitcoin, tama ba? Kaya, kunin natin ito. At ang susunod na hakbang ay napakahalaga dahil kung hindi, kakaroon ng error. Kailangan ninyong pumunta sa slip ng pagbabayad at dito kailangan ninyong ilagay ang 5%. Alam nyo na merong fee at kung hindi ninyo ilalagay ang 5%, hindi ito papayagan, tama? I-click mo ang swap at pag nag-click kayo sa swap, hihilingin nito na i-authorize ang transaksyon. Minsan, maaaring tumagal ito ng kaunti. I-click mo ang pahintulutan. At ngayon tingnan natin kung ang transaksyon ay naisasagawa. Perpekto.